Madadagdagan yung suki natin ng vape. Shoutout ulit natin si Boss Kaidek Harry the Twin. Ayan, lakas mo talaga, bossing. Ayan, ito yung karagdagan dun sa mga order mo sa akin. Uy, grabe. Laki. Dami nito. Solid talaga si bossing. First time buyer natin siya. Buti nahanap niya yung page natin. Ayan sila. One, two, three, four, five, six, seven. Tapos yung sapatos. Ayan, ihuhuli ko tong sapatos. First natin. Ito yung harap. And Bathing Ape. Likod. Wala, wala siyang likod. Black lang. So, ayan yung isa. One. Pangalawa. Solid naman itong mga pinakuha sa atin ni boss. Ayan yung harap. Then, ito yung likod niya. Big head. Big head na kulay pula. Okay. Pangatlo. Ito yung pangatlo. Hmm. Solid lahat ng mga pinakuha ni boss eh. Ayan pangatlo. Likod, plain lang. Siguro kung sinend ko lahat kay boss yung pagpipilian ng size niya, baka kinuha niya din lahat. Pito lang kasi yung sinend ko sa kanya. Kaya, ayun, kinuha niya lahat yung pito. Solid nga, nagulat ako eh. Kala ko nagbibiro lang. Pangilan na ba? Pangapat. Ayun, pangapat niya. Bathing Ape na Busy Works. Yung pang-apat. Likod, plain lang ulit. Ayan. Busy Works din, pero ibang design. Ibang design yan. Compared dun sa isang Busy Works na nauna. Ayan siya. Magkaiba sila. Pang-anim na to. Anim natin. Ito yung pang-anim.
Ay, solid talaga kumuha si boss. Panganim natin, graffiti ba to? Ayan, Bathing Ape, graffi-, graffiti. Ayan yung harap niya. Tapos likod plain lang din. Tapos yung last. Ito yung last niya. Solid din lahat ng kinuha talaga ni bossing. Oh. Ayan yung harap. Bathing Ape, likod, plain lang. Ayan. Panalo. Walang tapon sa kinuha ni boss. Dapat pala sinend ko sa kanya lahat ng available na available sa size niya para kinuha niya lahat, pinakyaw niya. Pito. Bali sampu, sampung tees ng Bape. Lupit. <laughs> Ayos. Sampung Bape tees, tapos Supreme na sling bag. Tapos yung huli natin yung sapatos niya. Ito yung sapatos ni boss. Tsaka mukhang malaking tao si bossing eh. Ayan o, size. Size thirteen men's. Forum eighty-four na Bape. Collab ng Bape. thirtieth, thirtieth anniversary ng Bape. Nag-unbox na ako nung nakaraan dito ng kulay blue nito. Ayun kay Ma'am Glaiza. Tapos ito naman. Ito yung pangalawang colorway niya, yung kulay green na camo. Check natin. Oops. Nahulog. Oops. Ang dami nahulog. Ayan. thirtieth anniversary niya ang Bape. Ayan, thirtieth anniversary. Tapos, ito yung extra laces niya. Ah, ito muna. Last bag. Last bag. Tapos, extra laces. Anong kulay kaya ng extra laces nito? Ayan. Extra laces, green camo. Tapos, ah, dito, green lang. Ayan, green na plain. Ito yung pair ni Bossing. Huh. Solid. So, ayan siya. Ayan. Bape Adidas. Ayan, likod. Bathing Ape. Tapos, ayan tang niya. thirtieth anniversary. Insole and Bathing Ape. Ito yung kabila. Ayan siya. Napaka-solid, oh. Oh. Sa kabila naman, ayan, Adidas. Adidas. Adidas Bathing Ape sa strap. Tapos, thirtieth anniversary ng Bape. Ayan.
Outsole. Uh, sa mga gusto magpa-hook sa akin itong, itong Adidas Bape natin, ayan, D M nyo lang ako mga ka-quality. Available pa naman dito to. Full size lang. Tapos yung kulay blue nun, available pa rin. Big big shoutout ulit kay Boss Harry Datwin. Napakalakas mo, bossing. Solid tong pinahook mo sa akin. E T A nito sa Pinas next week na, bossing. Kaya abangan mo na lang yung update ko. Thank you, thank you, thank you.